Sa mga pangenot na bareta, tres anyos na aki gadan huli sa kapabayan subot kan sarong ospital sa syudad nin Ligao. Delivery rider gadan kan masalpukan kasabat na motorsiklo sa Daet, Camarines Norte. Rank six Regional Most Wanted Person kan Bicol, arestado sa Albay. Duwa arestado, saro nakatakas sa anti-drug operation sa Naga City. Asin, Christmas tree sa Misibis Bay Resort na gibo sa indigenous materials pinailawan.
Diyos maray na banggi, uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Huwebes, Disyembre singko, taong dos mil bente kwatro. Sa detalye, tres anyos na aking babayi, gadan huli sa subuot pa kapabayaan kan sarong ospital sa siyudad nin Ligao. Hustisya, hagad naman kan nabayaan na pamilya. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Makipag-coordinate kamo sa amon. Ta kay po naman ning kay po naman hustisya, kay po kong hustisya. Di ko pa pa di ako papayag na da hustisya sa akis ko. Aram ko.
Haros dai na napapatod ang luha kan padre di pamilyang ini makalihis na mawaran ng tres anyos na aking babae huli sa subot kapabayaan kan sarong ospital sa syudad nin Ligao. Istorya ni Tatay Lee kan Zone six Bacolod, Libon, Albay, Nobyembre twenty-six kan darahon niya sa ospital ang kangudan sa apat niyang aki na si Baby Nyla huli sa asma na sinabayan pa nin kalentura. Alagad dai niya daw nao na ang ospital pasubuot ang mabawi sa buhay kan sa iyang aki. Sabi niya, sa ikaduwang aldaw kan pagkaka-admit ni Baby Nyla, nakampante sindang mag-agom kan mahiling na nagkakawat na ini sa laog kan ospital. Alagad kan sumunod na aldaw kung saan nakatala na sindang magluwas, bigla na sa nasubot kuminulaps ang aki makalihis na injeksyonan kan sarong student nurse intern.
Yo, tuminindag so ni clinical nurse sa may bed. Sa may bed, nagposisyon siya nga ragsan, kina so nurse nang magatusok diya na. Da barang maski so clinical nurse, di nagiwag arag sa di luway-luwayan mo. Di nagsabi sa amin na, kuya, kuya, ate, yading bulong po, yadi antibiotic yung uno-uno, itutusok sa akis mo, da sinda sinabisan, sir, da. Da po sinda na sinabi. <laughs> Nasamantalang, ang baga procedure dyan, dapat magkasabi ka kung ano ang itutusok mo. Da sinda sinabi, so clinical nurse, binayan sana. Nagkapot siya, nung dismayado na so akos ko nung nagkulapsa, kinapta niya so kamot, di niya kinita sukuan. Di niya kinita so akos ko, di niya kinita. <laughs> Nagatusok siya.
Pagduduo ni Tatay Lee, dai sinda kumbinsidong mag-agom sa nakasurat sa medical certificate na pigpaluwas kan ospital kung sain pigsasabing respiratory failure, hypoxic ischemic encephalopathy, hyperactive airway ang kausa kan pagkagadan kan saindang aki na nagbubusol sa indang ngunyan ngani magsundad nin kaso laban sa ospital.
Wala na sindang sisabi. Blanco na sinda, puro na sinda cover up. Ki-cover na ninda sa mga sala, sa mga iyuunga na mo. Puro na sinda wara ngayon si Dok. Wara si Dok, da si Dok. Pirmi nga lugsan. Tamagunga dapat ako kung ano so nangyari. Kaya, nag-focus na lang kami sa autopsy.
Pigbalo man kan news team na kuwaon ang lado kan ospital alagad nagsayuma munang magtao nin pahayag huli ta under investigation pa ang insidente. Sa ibong kaini, dai man da mauntok ang pamilya Kilonyo sundo sa dai natatawan nin hustisya ang pagkagadan ni Baby Nyla.
Pidip, eh, emergency. Makipag-coordinate ka mo sa amin. Ta, kay po naman ning, kay po naman hustisya. Kay po kong hustisya. Di ko pa pa di ako papayag na da hustisya sa akis ko. Ara, maging fair ang laban ta. Maging fair. Tao man kami, tao. Maging fair. Tawan niyo kami asistensya.
Laom niya man na maging leksyon ang pangyayari ngani mas pakarayon pa kan mga ospital ang serbisyong pigtatao sa mga pasyente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Lubea.
treinta y dos anyos na delivery rider gadan kan masalpok kan kasabat na motorsiklo sa Daet, Camarines Norte. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong delivery rider. Makalihis na makasalpukan ang pigmamaneho kaning motorsiklo kan kasabatan na motorsiklo sa Maharlika Highway, Barangay Mancruz, Daet, Camarines Norte. Alauna kinse nin maagahon kan nakaaging Martes, Disyembre tres. Pigbis ng biktima na si alias Ren, treinta y dos anyos, residente kan Purok dos, Barangay uno, Mercedes, parehong banwaan. Pigbisto naman ang driver kan nakasalpukan kaining motorsiklo na si alias Nick, beinte Anyos, residente kan Barangay Magang, pareho man na banwaan. Kaiba ang twenty anyos na backride na si alias Atan. Sa inisyal na impormasyon, hali sa Harmony Village kan Barangay Mancruz, pasiring kuta sa Barangay Magang si alias Nick asin alias Atan, kan makasalpukan ng delivery rider na pigdara pa man kuta sa Camarines Norte Provincial Hospital. Alagad, binawian man sana ini nin buhay.
Ah, di umano ano, ah, yung kanyang angkas ay ihahatid lang niya dun sa barangay Magang kasi alauna ng madaling araw, eh, ihahatid niya kasi walang masakyan ng tricycle. Yan ang kanyang pagkakasabi kasi may uh, <clears throat> mayroon galing sila sa kwan sa yung meeting-meeting ba ng mga magkakaibigan. So wala nang masakyan, ihatid na niya dun sa kalapit na barangay. However, na bigla naman itong isang Rossi na motor, eh, kinain yung kanyang linya, kaya nagkabanggaan sila.
Napag-araman na mayong lisensya si alias Nick. Desidido man ang pamilya kan nagadan na rider na magsangat nin kaso kontra sa nakabanggaan na motorista.
Ah, sila po ay kuan, ano ito, ah, nakalabas man ano ngayon, sa ngayon, ano, kasi hindi naman masyadong uh, malala yung kanilang injury, ano.
Mm.
Ah, however, uh, ay, sabi, sabi nga nila, ay uh, willing sila na makipag-usap dun sa kabilang uh, partido. Ah, uh, ang kuan dyan, eh, siyempre na mataas pa ang emosyon nun, hindi pa nila makausap ng maayos kasi nga may namatay yung isang partido.
Pagirumdom kan P N P sa motorista, maging maikmat nanggad sa pagmaneho ngani maiwasan ang diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Ikaanom na Regional Most Wanted Person kan Bicol, arestado kan kapulisan sa Santo Domingo, Albay. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Napasakamot na kan otoridad ang Rank six Regional Most Wanted Person kan Bicol, makalihis na madakop sa pigkasar na manhunt operation sa Purok uno, Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay, alas nuwebe nin aga kaining Domingo, Disyembre uno. Binisto ang suspect na si Byron Balico Copili, treinta y otso anyos na residente kan nasabing lugar na nadakop sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Damidel Awayan Lucito, ang presiding judge kan Branch one, Legazpi City. Dinakop ang suspect huli sa kasong act of lasciviousness na may rekomendadong piyansa na two hundred thousand pesos, child abuse na may one hundred twenty thousand pesos na rekomendadong piyansa, sexual assault in relation to Section five B kan Republic Act seven six ten na may rekomendadong piyansa na two hundred thousand pesos, asin kasong qualified rape na mayong rekomendadong piyansa.
Nadakop mismo sinda sa residensya kasi banggi pa po. Naka, nakabantay na po duman sa tropa para po kung sakali talagang yaon po siya is madakop tulos kaagad siya.
Naging matrayumpo naman ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan Santo Domingo Municipal Police Station, Regional Intelligence Unit five, asin Provincial Intelligence Unit Albay. Makalihis na basahan kan sa iyang deretsos bilang akusado, pigdara man ang sospek sa ospital para sa medikal asin pisikal na eksaminasyon.
Tigpapangapudan mi na tabangan po ang satong kapulisan kang mga kang satuyang mga komunidad na So iusip po, isu isuplong sa kapulisan kung lalo na po sa mga wanted person kasi para maatubang nila sa inyong mga kaso. Then matapos naman kung ba, pwede sila magbagong buhay para kumbaga mawala na po itong warrant of arrest kasi di man po yan nag uh, halos maski pirang taon katatago nila, still madadakop man gila po sila kang bataan.
Mientras tanto, nasa kustodiya pa kan Santo Domingo Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Labi kinyentos na bagong napatapos na scholars kan Ako Bicol Party-list sa kursong welding natawan man in libreng toolkits. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Ugma ang kwarenta anyos na si Dominador Jano Junior kan Barangay Tinago, Ligao City. Nasaro siya sa mga napatapos na scholar kan Ako Bicol Party-list, Tektone Global Technologies Foundation Incorporated asin Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa kursong Shielded Metal Art Welding. Dugang nakaugmahan man sa iya na apisar sa sarong bulan na libreng training. Saro man siya sa natawan nin toolkit kan partido kasuodma. Istorya niya, nagtatrabaho siya bilang sarong chef. Sa ibong kaini, nagtutubod siyang bako pahuri an gabos para madugangan ang sa iyang kakayanan. Kaya pinursige niya nanggad na makalaog sa naunambitan na scholarship. Gagamiton niya man daa ang portable welding machine na ipigtao sa iya ngani magkaigwa nin panibagong pagkakadilihensyahan.
Napaka-challenging na pasukin mo yung hindi mo ah, talaga linya.
Please be ready, representatives of batch nine and ten.
Pero napakasarap na ma-accomplish mo na yung training ng binigay sa amin ay natapos namin mula day one hanggang last day. Purpose to more uh, knowledge, more skills na maibigay sa akin, hindi lang sa akin, yung mabibigyan ko pa rin ng, ng trabaho din dahil may plano din ako mag, di ba, mag, halimbawa, syempre, magtayo ng shop or mangontrata, di yung iba, at least mabibigyan ko ng ibang um, jobs.
Nine and ten, congratulations.
Total na five thirty-two na graduates ang natawan nin toolkit sa pigkondusir na distribusyon kasuodma sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Pira sa mga pigtukdo sa training iyo ang carbon steel plates welding asin carbon steel pipes welding.
Kami po ay uh, nag-hikayat sa inyo na mag-enroll. Lumapit po sa pinakamalapit na opisina ng Ako Bicol Party List, sa mga coordinators ng uh, Ako Bicol, para po makapag-inquire and makapag-enroll sa mga kursong ganito, para po din kayo din mat- matulungan kayo na makakuha ng magandang trabaho and maiangat po natin ang ating mga pamilya galing sa kahirapan.
Presente man sa distribusyon si Ako Bicol Party-list Executive Director asin Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Junior Siring man ni dating Ako Bicol Party-list Representative Christopher Kito Co. Laom ninda na dai pagsayangon kan sa indang scholars ang ipigtaong toolkits na pwedeng pagpuunanin sa dit na welding shop o gamiton bilang freelance welders. Ikinaugma man ninda na nagdadakol na ang welding professional sa rehiyon na makakatabang man sa pagbaskog kan ekonomiya.
This afternoon is different because this is a two kits distribution na kung saan may N C two na sinda, Igwa pa silang starter toolkits that can be used for their uh, kumbaga saday na negosyo.
Ayan po, saro sa mga mga primerong pigahanap kang mga kontraktor sa abroad. So mga TESDA certified dahil sinda po dai na kaipuhan turuan na mag-welding pa and ibig sabihin, pagpasado ka sa TESDA, tatao ka talaga.
Mientras tanto, naging posible ang programa sa padagos na pag-inguha ni Congressman Zaldy Co na matawan nin pag-alalay ang mga kababayan niyang Bicolano na mas naging posible huli sa daing sawang suporta ni House Speaker Martin Romualdez. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Duwa arestado, saro nakatakas sa anti-drug operation sa Naga City. Asin Christmas tree sa Misibis Bay Resort na gibo sa indigenous materials pinailawan. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party-list na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party-list. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party-list permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party-list, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Duwa arestado, saro nakadulag sa buy-bust operations kan P N P sa Naga City. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Himas karsel ngunyan ang sarong twenty-siyete anyos na babae makalihis sa ma-corner sa pigkasar na buy-bust operation sa Sagrada Pamilya Purok siyete, Barangay Peña Francia, Naga City, alas kwatro treinta y singko nin hapon kan nakaaging Domingo, Disyembre uno. Binisto ang suspect na si alias Jonalyn, residente kan naunambitan na lugar. Nakuha sa posisyon niya ang pitong heat transparent plastic sachet na may laog din pigtutubodan na shabu.
Uh, particularly po sa Naga City, takadakol po yung mga pinag-aapod ng mga transient lang. Pag may mga bago pong uh, nagre-renta, bagong nag, uh, uh, nag-exist na personality sa mga barangay, uh, ipaabot tulos po kay Kapitan daw dahil po po na na-witness kung may illegal na gibo, pero at least ma-inform lang ang barangay officials na may mga bagong tao na uh, nag-abot sa saindang lugar. So at least uh, in kaso magka-problema, uh, madali ni pong masusog, ano? Madali ni masusog ang ang kung saan po susugo nitong mga involved sa sarong insidente, lalo na kung involved sa drugs. No, dahil naman sinasabi na involved sila, pero at least uh, namomonitor po kang P N P ang mga bagong mukha sa, sa lugar pa.
Padagos man na pigahanap kan otoridad ang live-in partner kan sospek makalihis na makadulag sa operatiba. Sa parehong syudad, sarong twenty-four anyos na mekaniko ang na-corner man sa pigkasar na buy-bust operation sa Zone two, Barangay Carolina alas kwatro singkwenta nin aga kan nakaaging Martes, Disyembre tres. Binisto ang sospek na si alias Cedric, residente kan Zone seven, parehong barangay. Nakuha sa posisyon niya ang pitong heat cell transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu. Nadakop ang sospek kan pinagsararong puwersa kan P N P asin P D E A Camarines Sur. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Naga City Police Station four ang sospek. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Labi kwatro mil na individual arestado sa mas pinahiwas asin mas pinahigot na kampanya kontra kriminalidad kan P N P Bicol ngunya na taon. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Total na four mil eight hundred forty-seven wanted persons na naaatubang sa manlain-lain na kaso ang nadakop sa mas pinakusog asin mas pinaigot na anti-criminality campaign kan Philippine National Police Bicol. Poon Enero uno hasta Nobyembre trenta ngunya na taon, apat ang nadakop na national level wanted persons, two hundred four ang regional level wanted persons, one hundred twenty-seven ang provincial level wanted persons, one hundred seven ang city level wanted persons, six hundred seventy-two ang municipal level wanted persons, asin three thousand seven hundred thirty-three ang other wanted persons.
Meron tayong mga recent arrest uh, starting December one. So hindi po nag-stop ang kapulisan natin to look for the wanted persons. And syempre yung mga anti-illegal drugs operation ta, syempre pirmi po yan nakaantabay.
Ang probinsya naman nin Camarines Sur ang nakapagtala ng pinakadakol na nadakop na wanted persons na uminabot sa nine hundred forty-eight. Sinundan kan probinsya nin Albay na may six hundred eighty-three, six hundred thirty-two sa Masbate, six hundred twenty-seven sa Catanduanes, five hundred thirty-seven sa Sorsogon, asin four hundred fifty sa Camarines Norte.
Dakulaon po ang samuyang pasasalamat sa mga mga information na nakakaabot po samuya na in turns out na nagiging positibo po. Ining mga accomplishment mi po is dai ma-materialize kung dai po ang tabang kan satuyang uh, mga kababayan. And para po ini sa bako lang po ini para sa samuya na accomplishment, but throughout the region na magiging pong safe and sound ang satuyang mga kababayan.
Asigurasyon kan P N P Bicol, padagos nindang papakusugonan sa indang kampanya kontra kriminalidad para maprotehiran ang mga inosenteng individual asin mas matuninong na komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Giant Christmas tree kan Misibis Bay Resort sa Bacacay, Albay, pinailawan na kan nakaaging Martes. Si Danica Garcia, tinutukan yan.
Agaw atraksyon ngunyan sa laog kan Misibis Bay Resort ang saindang twenty-four piye na Christmas tree. Kaining Martes, kanini ang pailawan. Gibo sa indigenous materials ang Christmas tree, arog kan ipil-ipil asin bamboo tree na pinatumba kan mga uminaging bagyo. Paskong tradisyon naman ang tema kan pailaw, kaya nakabarong asin Filipiniana ang mga nagpartisipar. Sigun sa manehamiento kan resort, taon-taon ang saindang pailaw. Kaya taon-taon man ang pag-iinguwan ninda na ini ang maging espesyal.
Ang pinaka naging concept namin is yun nga, yung something unique, something wood, na parang hindi kami gagastos masyado. Parang yun, kasi maraming ano eh, yung bagyo din. So, ni-recycle na lang namin.
Apwera sa higanteng Christmas tree, mas naging festive man ang palibot kan resort huli sa mga naggagayunan asin makukulor nindang dekorasyon. Sa paagi kan pailaw, laom kan manehamiento na mas mamatean kan saindang guest ang Kapaskuhan.
So actually, kinonceptualize siya ng mga department heads as well as ginawa mismo. Actually, ano lang yan, three days lang ginawa ng mga engineering teams namin. So, ano, pinagtulong-tulungan, pinagpuyatan. It's not actually yung um, extravagant ang nagpapaganda sa kanya, but yung pagtutulungan ng mga staff na mabuo yung Christmas tree namin. So, we we really wanted to feature this year na yun, yung nabuo ng because of the hard work and yun, pagko-collaboration ng mga ideas. So, iniimbitahan ko lahat ng Bicolanos to visit Misibis Bay Resort because starting December sixteen and twenty-five, meron kaming simbang gabi here mismo sa, ano, sa resort. And we have lots of activities on December twenty-four, twenty-five, and thirty-one.
Makukuha ang Misibis Bay Resort sa Barangay Cagraray sa Bacacay, Albay. Hali sa sentro kan Legazpi, labi sarong oras man ang magiging biyahe antes na makaabot digdi. Sa mga gustong bisitahon ang resort, pwede sindang makontak sa saindang Facebook page na Misibis Bay. Pwede man na mag-apod sa zero nine one seven, five nine nine, one six zero six o kaya naman mag-email sa reservation at misibisbay dot com. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Benteng aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat.